Ganin natin ulit, guys, ha.
Magandang araw mga kaibigan. Uh, bigyan natin ngayon ng opinion, reaction itong pahayag ni Attorney Harry Roque uh, tungkol sa pagbisita ng Pangulong Marcos Junior sa Washington D C. Ngayon na uh, papunta na siya, uh, July twenty, twenty-one, and twenty-two. Yun po ang biyahe ng Pangulong Marcos. So sabi ni Attorney Roque, hindi na daw pwedeng magmayabang ang Marcos Junior sa harapan ni President Trump. Bakit kaya? Pakinggan natin, ha?
Masusunod para makuha ng mga Amerikano ang kanilang kinakailangan sa atin dahil sa katunayan na sa sunod-sunod na iskandalo ng mga Marcoses na may kinalaman sa droga, yan na ngayon ang kapalit ng suporta ng Amerika. Hindi na po pwede magyabang ngayon ang Marcos Junior nang siyang masusunod para makuha ng mga Amerikano ang kanilang kinakailangan sa atin dahil sa katunayan na sa sunod-sunod na iskandalo ng mga Marcoses na may kinalaman sa droga, yan na ngayon ang kapalit ng suporta ng Amerika.
Hmm.
Hindi na po pwede magyabang
Okay, so may may isa pa siyang may isa pa siyang uh, pahayag tungkol diyan, ha. Uh, nasa na yan? Ito.
eh pumayag ka na na mas maraming EDCA site. Pumayag ka na na lahat ng base militar pwede na namin gamitin. O, di ba? At dahil tayo naman ay meron tayong nickel, no? Pumayag ka na, kukunin din namin yung mga rare earth minerals mo. Huwag mo nang ipadala sa China. Hindi po malayong mangyari yan. Kasi nga, desperado naman ang Marcos Junior na makuha ang suporta ng mga Amerikano. Pre, ang gusto ng Amerika ay talagang tuluyang magsunod-sunuran si Marcos Junior So ang duda ko, sosoplahin niya yan, gaya ng sinopla niya si Zelensky, para makuha ang lahat ng gusto niya sa Pilipinas. Anong gusto niya? Eh pumayag ka na na mas maraming EDCA site. Pumayag ka na na lahat ng base militar pwede na namin gamitin. O, di ba? At dahil tayo naman ay meron tayong nickel, no? Pumayag ka na, kukunin din namin yung mga rare earth minerals mo. Huwag mo nang ipadala sa China. Hindi po malayong mangyari yan. Kasi nga, desperado naman ang Marcos Junior na makuha ang suporta ng mga Amerikano.
Pangulong Duterte sa Pilipinas.
Pre, ang gusto ng Amerika.
Okay, so yun po ang mga pangamba ni Attorney Harry Roque sa pagbisita ng Pangulo ngayon sa Washington D C. Uh, dahil na, na, na timing ba, Hinala lang, hinala. Bakit? Biglang lumabas yung Los Angeles Medical Coroner's Report na nagsasabi na matay sa coke overdose yung isang kababayan natin na ayun, nakasama sa official entourage ng First Lady pagbisita sa U S noong March five, March four to seven or eight. Tapos biglang pinatawag ng, o biglang ininbita ng U S government ang Pangulong Marcos Junior para magbisita doon. So, mga pangamba lang ito na wala, wala pa namang basihan. So, magdasal po tayo na sana hindi malagay ang ating national security sa alanganin nang dahil sa uh, mga pangyayaring iyan. Okay, so punta naman tayo sa ibang uh, bagay. Sandali, ah. Yung Free Duterte Now rallies sa buong mundo, no? Sa The Hague, Netherlands, ang dami. Ito, uh, sino ba yan? Sasalita si Marica, ang daming nag-attend.
Yung Maharlika na lumaki, uh, isang payak na pamumuhay, umaakyat lang ako sa puno nun. Eh. Tapos gusto akong gurgurin ng isang makapangyarihang berdugo.
Yan, dami.
Bakit? Sa lahat ng kanilang korupsyon, kabulastugan, at lahat ng May censorship ba dito? Sorry ah. I'm just being me, alright? Walang sugar. But ganun pa man, ah, lahat naman kayo halos nanonood ng ating vlog, no? Pero gusto ko lang mabigyan ng emphasize, mahal pala makipaglaban sa katotohanan. Imagine nyo, isang ordinaryong maharlika na lumaki, ah, isang payak na pamumuhay, umaakyat lang ako sa puno nun. Eh. Tapos gusto akong gurgurin ng isang makapangyarihang berdugo. Bakit? Sa lahat ng kanilang korupsyon, kabulastugan, at lahat ng May censorship ba dito? Sorry ah. I'm just being me, alright?
So, na-amaze lang ako. Uh, sa The Hague, Netherlands ito, nandun si V P Sara, uh, Senator Robin Padilla, sino pa ba yung ano? Ang dami. Ah, uh, ma-amaze ako pagmamahal ng mga kababayan nating Pilipino sa ating Tatay Digong. Kanya-kanyang gastos yan. Nagmula sa iba't ibang panig ng mundo, nag-iipon doon. Uh, and then sa Davao, meron. Sa Manila, Metro Manila, meron din kahit umuulan. Tuloy pa rin. And then ano pa, mga O F Ws sa iba't ibang panig ng mundo nag-o-organize ng ganyang mga rallies. At uh,